Good morning po. Ayan na. Ngayon, binantayan ko na magsikat ng araw. Kaya lang, ang problema, tinanghali ako ng punta dito kasi maano pa, mayroon pang fog. Ayan na, pero ayan na, naabutan ko pa rin naman. Sumikat na siya. Ayan. Sumikat na ang araw. Ayan. Kaya lang dito, masyadong bumababa yung fog. Ayan o. Ayan. Tuwing umaga, ganyan siya. Hindi siya makita. Ayan. Mamaya-maya ng konti. Yan na, makikita mo na siya. Kaya ngayon, hindi pa masyado. Pero talagang maganda dito. Yan. Ayan.